Hello eighteens, kahit uh, mahidwaan sa mga teritoryo ang Pilipinas at S B nineteen, still sinama pa rin ng China, ng mga Chinese ang uh, GENTO sa kanilang sikat na music chart doon. At uh, kaya naman maraming salamat China Music Chart, famous yan, napakasikat sa China. At uh, yan po ang ating uh, update today. Kaya ayan, isipin nyo guys, mga eighteens, nasa top five ang GENTO ng S B nineteen na survey at uh, kinahumalingan ng mga Chinese sa kanilang lugar, of course, sa China. Kaya maraming salamat!
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.